Hello mga ka-idol, welcome po sa aking channel, Dech NS po mga ka-idol. Mga ka-idol, ang ituturo ko po sa inyo mga ka-idol kung paano po i-transfer ang online salary sa Union Bank to GCash po mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, kung hindi nyo pa po alam kung paano po mag-transfer ng online Union Bank po sa payroll nyo po to transfer to sa GCash po. Mga ka-idol, sa account ko po sa online po sa Union Bank, may balance po, available balance pa po ako mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, ituturo ko po sa inyo kung paano po ito i-transfer sa GCash po. Sa wala pong alam mga ka-idol, sa hindi nyo pa po alam po mga ka-idol kung paano mag-transfer, sundin nyo lang po yung gagawin ko po. Mga ka-idol, bakit po ito nagkaroon ng online banking po ang Union Bank po mga ka-idol? Kasi po ang ATM po ng Union Bank limited lang po mga ka-idol. Ngayon po, sisimulan ko na po mga ka-idol kung paano po siya i-transfer po. Ang una pong gagawin natin mga ka-idol, makita nyo po yung send money po dito mga ka-idol. Ito mga ka-idol, nagdiretso na po sa dashboard po kasi siyempre mga ka-idol, ito na automatic ko na po kasi po pag isimula pa tayo sa OTP, sa mismong ano mga ka-idol, pag i-open natin matagal po lalo mga ka-idol. Ngayon po, didiretso na po tayo mga ka-idol sa dashboard po. Ngayon mga ka-idol, pipindutin niyo po yung send money po. Pagkatapos sa send money mga ka-idol, dito po madami pagpipilian po. Huwag niyo na po pindutin yung iba, kundi yung other bank and wallet po mga ka-idol. Pagkatapos mga ka-idol, isusunod po yung InstaPay po. Kasi tatlo po yun mga ka-idol, ha. Huwag niyo po yung pipiliin yung iba po. InstaPay lang po tayo. Pagkatapos mga ka-idol, meron na kayong select nakalagay itong sa gilid mga ka-idol. Pindutin niyo lang po. Pagkatapos ito mga ka-idol, sa select bank po, madami po siyang pagpipilian po. Yan, maganda, naglo-loading po siya. Ito mga ka-idol, ito mas maganda to kasi siyempre yung ATM po kasi ng Union Bank po mga ka-idol, medyo limited lang kasi mga ka-idol na branch, kaya pupunta kayo na malalayo po. Ngayon mga ka-idol, lumabas na po ito. Scroll down mo lang po mga ka-idol. Pwede po naman po mga ka-idol, i-search nyo po, pero pwede nyo hanapin, mabilis po mga ka-idol. Yan po, GCash po. Ito yung GCash mga ka-idol. Pag-transfer sa GCash po mga ka-idol, then dito mga ka-idol, ang susunod nyo dito po yung mobile number po. Dito mga ka-idol. Itong Philippine flag, pindutin nyo po dito. Then, i-type nyo po yung GCash number po. Example lang po GCash number ko ito mga ka-idol. So, siyempre sa akin dito, transfer ko po. Para alam, sundin nyo na po yung gagawin ko po mga ka-idol. Then, i-enter nyo po yung account name po. Kung ano po yung pangalan ng GCash nyo po mga ka-idol. Nailagay nyo po yung number. Siyempre, susunod nyo mga ka-idol yung account name, yung nakapangalan sa GCash nyo po mga ka-idol. Ilagay ko lang po yung pangalan ng GCash ko po. Pagkatapos mga ka-idol, pindutin nyo yung check, then Using contact details sa above. I-check mo ito mga ka-idol. Then, pagkatapos mga ka-idol, scroll down mo lang siya. Pwede ko mga ka-idol maglagay ng email po. Pero, syempre, wala na po mga ka-idol. I-next mo na po mga ka-idol. Wala na po yun mga ka-idol. Tapos, kahit di mo nalagay ng email mga ka-idol, then, message to receive. Hindi, wag na po. Mag-next na kayo mga ka-idol. Pagka-next po mga ka-idol, ito po yung malalabas mga ka-idol. Ito mga ka-idol lang, kung mag-transfer pala kayo ng to GCash po. Mga ka-idol, may charge po tong 10 pesos po. Yes po. Papansin niyo pa kayo. Ang laman kasi ng wallet ko mga ka-idol, ay yung pera ko mga ka-idol, 75. Siyempre may ano siyang 10 pesos. Ang ilagay natin dito mga ka-idol, 7490 na lang po. I-withdraw din niyo mga ka-idol. Check mo lang po. Then, pagkatapos mga ka-idol, fund transfer, wag niyo po donate. Pwede kayo mag-donate po yung payment card po. Siyempre, yung fund transfer tayo mga ka-idol. 7490. Yan, nakalagay po yung GCash pangalan nyo mga ka-idol, the number, the send amount po. Then, ang limit na dito mga ka-idol, 100,000 na po. Then, the transaction yan. Ngayon mga ka-idol, nakalagay na po yung 7490 ko. Next mo lang po. And ito sinasabi nyo mga ka-idol, meron po siyang charge na 10 po. Nakalagay po mga ka-idol. Ay, ito po mga ka-idol. Nakalagay na 7490. Ito mga ka-idol, papasok po ito sa GCash. Ituturo ko po sa inyo. Ipapakita ko sa inyo mga ka-idol kung pumapasok po talaga sa GCash ko po. Then para sa mga ka-idol, i-transfer mo lang siya. Pindutin mo yung transfer po. May 10 pesos ang fee po. May bayad siya. Transfer. Then pagkatapos mga ka-idol, proceed po. Ito mga ka-idol, pag once na nag-proceed kayo, automatic po yun mga ka-idol, papasok po siya dun sa GCash po. Mga ka-idol, magte-text po siya ng OTP po. Siyempre, ilagay niyo po yung OTP niyo po. Ilagay niyo lang po yung OTP niyo po mga ka-idol. 3, 5, 6, 2, 3 pala. Tapos mga ka-idol, pag ano sa OTP, ang ano, okay na po. Mga ka-idol, pasok na po ito. Antayin nyo na po mga ka-idol. Ayun na po mga ka-idol, na-transfer na po yung pera natin po sa GCash po. Ayan, magte-text, mag-ano po siya mga ka-idol ng reference number niya. Transaction na po siya din. Successful, August 10 yan. 3:23 PM, instant pay. Instant pay transfer number yan. Ito mga ka-idol, na-transfer na po sa GCash natin po. Open niyo po yung GCash po.
Then pagkatapos, lagay ko lang mga idol. Ito magpakita ko sa inyo mga idol ha. Ayun, nandito na po mga idol. Ayan, may laman na po yung GCash ko mga idol. Ayan, ito mga idol. Oh. Nandito siya mga idol, na-transfer na po. Then, punta kayo sa inbox po. Makikita nyo po sa inbox mga idol. Yan, GCash fund have received 7.90 from Union Bank in the Philippines po. Ganun siya makabilis mga idol kung paano po siya i-transfer po mga idol. Napakabilis lang po. Sundan niyo po yung gagawin ko mga idol para kung ayaw niyo po pumunta sa ibang, kung nalayuan po kayo sa mga ATM machine po sa Union Bank po mga idol. Kung malaki na kayo sa pamasahe or tinamad na kayo, pwede kayo mag-GCash po mga idol. Mag-cash out ka na lang po. Ganun po siya kabilis mga idol kung paano po siya i-transfer po sa GCash po. Ganito lang po mga idol, na gusto niyo po yung video channel ko po mga idol. Saka po mga idol, sa mga bago po, pa-subscribe na po sa YouTube channel ko po mga idol, din pa like, din pa notification bell na rin po mga idol. Maraming salamat po mga idol. God bless po.